Yan nga guys, at tayo po ay nagtanim po tayo ng kamatis, oh. Ayan, oh. Ayan naman, ang ating kamatis ay malaki na.
Bili mo ng cellphone sila, si ate.
May muning pa tayo dito.
Kaya ano ako tataya, makatama ay makabili ng cellphone.
Ayan. Ano kayo, naku kayo, ito ang kailangan natin dyan, guys.
Oo.
Ito tayo ng poste. Alam ko itong lalim ng buta, eh.
Naglalaro sa cellphone.
Sige, gagawin lang pala ito.
Ay, kasi magtataya. Pagkakain, sa
Ano kailangan ng anak ng Ay, Choy, gilid mo na kunti.
pagkakain.
Sakto yan.
Sabi ko bukol dun.
Sabi mga poste na eh, magbabakod ako eh.
Diyan mo naman magtatanim eh. Ano, dinikit mo na rito.
Yun.
Ay, mama malabas ako.
Ano, nilapit mo sa may mga bato na.
Ano, umano, may butas eh. Kaya ang butas na yun.
Nakakain na ba?
Ang bata ba na to?
Tataya nga para makabili ng cellphone. Kaya mapagsama ang asawa.
May video yan din, no? Nakabili. Hindi ko kasi alam na ganito ang sitwasyon. Hindi ko yung hiram yung cellphone, hindi yung pinahiram, galit na galit sa yung anak nila. Ayan. Tapos sinasabi nila, ano eh, ba't pinahihiram, bakit siya yung nasusunod? Eh, kung nararamdaman niya lang yung kaya pag napagawa ko yung cellphone ko, talagang bibigyan ko ng cellphone.
Araw-araw na hawak yung cellphone niya, hindi ko pa nanawa dyan sa cellphone.
Oo.
Nasa, di mo na tingin yung manok mo, bumalik.
Wala rin ang hukay niyan. Ewan ko lang. Pag hindi nagbunga bukas. Diba, pag hindi nagbunga bukas yan, guys. Oh. Guys, sa ganda po ng ating pagtanim ng ating kamatis, bukas ho niyan. Kamal po ang bunga niyan. Yan na, inabot na tayo ng gabi sa paghukay. Nilaliman natin ng gusto ay. Oh, ayan guys, oh. Oh. Meron pa tayo ditong muning na bantay. Yan si Mingming, yung bantay. Yan nga guys, yun lang po. At nagtanim po tayo ng isang pirasong kamatis. Marami pa po tayong punla guys. Sa susunod naman natin itatanim. Ang inyong kaibigan, Marwin dela Cruz TV. Hanggang sa muli po natin video guys. Yun po, mag-ingat po tayo palagi. God bless you all. Thank you for watching.